Gagawa na naman tayo ng kwan, ng pangabit.
Wow!
God bar to, God bar. Tingnan nyo naman itsura. Yan tinatawag na dahong palay. Inumpisan ko. Sabsabali na
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Inuumpisan ko pa lang siyang gawin. Eh, ito yung mga kasama niya, no? Yung anak niya. Ito yung nanay. Ito yung tatay niya. Update ko kayo pagka matapos na to kasi gagawa pa ako ng kaluban niya eh. Okay.
Ala!
Lagay ko na yung puluhan niya. Tapos ito kasi wala akong makitang, wala akong stock na stainless kaya itong tanso na lang nilagay ko. Wala!
What?
Ito. Ito. Lalabrahin ko lang ito para lalagyan ko ng design. Update ko kayo pagka natapos. Tingnan nyo naman, ang ganda oh. Meron na siyang kapatid. <laughs> Ano? Ganda. Sa mga gustong magpagawa, pagawa lang kayo sa akin. Basta sa inyo lahat ang gamit. No problem. Ay, malapit na ito. Konting liha na lang yan.
Wow naman! Wow! Wow!
May butas, lalagyan natin ng kanyan. Yun. Okay na to. Varnish na lang. Lagyan natin ng kanyan. Lagyan ko yan ng epoxy.
Ano pa?
Magkuhan ka, mag...
Ha? Tingnan mo. May hugis na yan. Ito yan, oh, pareho sila, oh. Sexy. What? Di ba? Tignan ko kung kaya natin yan. Ito na yung finished product niya, oh.
Oh my God! Wow!
Ano makita?
Hindi ko na siya nilagyan ng kan. Kasi, ganyan. Tapos ito yung puluhan niya. Ayan, oh. Ayan. Di ba? Oh. Wow! Wow! Tanso yung kanya, no? Ito, oh. Tanso yan. Kasi wala kasi stainless, eh. Tignan nyo na, oh. Ayan, oh. Sakto na yan dyan, oh. Akalain nyo bang kaya kong gawin yan?
Ma!
Oh, ha? Eh, may gagamitin ako bukas. May tali na siya, oh.
Ma, look at my bike.
Okay.